Natanggap niyo po?
Isang daan lang po.
Isang daan piso. Sapat po ba pamasahe po yon?
Tingin ko po, hindi po.
Kulang.
Kulang po, marami pa po.
Ah,
So sa unang video na to ay napanood natin yung kung paano in-interview ni Nino Barzaga yung ika nga ay yung kanyang mga binayaran na kesyo ganito sasabihin nyo para masisira yung rally kahapon ng mga membro ni uh, Quiboloy doon sa may liwasang Bonifacio, doon sa may harap ng Senado. Dahil maganda yung pagrarally kahapon, eh, ito ay panawagan sa mm, panggigipit ng Senado, partikular kay uh, Risa Hontiveros na kanyang panggigipit sa kay Quiboloy na di umano ay maraming uh, hinaharap na kaso na kamakamakailan ay ngayon lamang lumabas. At ito, ito nga si Nino Barzaga ay siya ay kinundina ng mga S M N I newscaster sapagkat uh, yung mga kanyang binayaran ay nagsalita na. At ito na ay mapakinggan natin. Pero, pero bago natin ito simulan, ay please naman kung bago kayo sa akin channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa, mga, sa anumang aking video aking i-upload.
Kahap ay nung isang araw nandun kayo sa rally, di ba?
Hmm.
Oo, anong sabi?
Hindi po, ah, uh, lilinis ko lang pangalan ko.
Opo.
Kinuha kami dito sa mga kasamahan ko.
Mhm.
Pero ano, para siraan na yung ano, pero wala namang ano, kasi pira-pira laban.
Oo.
Binayaran kami sandaan.
Ah, binigyan kayo ng pera ng one hundred para siraan yung rally.
Oo. Hmm.
Parang ganon. Sino nagbigay sa inyo?
Yung kay vlogger para yung ano yung assistant niya, si Edgar yung na, na, naalala ko.
Edgar ang kanyang assistant.
Oo.
Oo. Tapos in-interview kayo.
Oo.
Anong pagkakasabi sa inyo para...
Yun, sasabihin na na ano, na babayaran kung magkano, taga saan, ganyan.
Oh.
Pasiraan lang.
Oo. Eh anong sinabi nyo para manira daw?
Eh, ano daw na ano, binayaran kami, ganyan.
Sa rally.
Oo.
Oo. Pero hin- hindi naman, kung, kung kayo lang, hindi naman kayo talaga magsasabi ng panin.
Hindi naman kami, sabi, wala kaming alam dyan.
Oo.
Paano na, wala kaming akalam-alam.
Kaya nga eh. Kasi sumikat.
Linisin ko lang yung pangalan ko.
Lilinisin nyo yung pangalan nyo.
Dapat, dapat hindi ganun yung ginagawa nila para ano, manira ng tao.
Oo. Oo. Pero halimbawa, eh bakit mo naman tinanggap yung pera na one hundred?
Dapat, eh, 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 taga rito rin kasi kami, wala kaming mga bahay eh.
Mm-mm.
Siyempre, bilang kapalit sa isang daan, eh, pumayag na kami.
Oo. Pero alam nyong mali din.
Oh, mali.
Oo.
Mali, pero ang, ang dapat ang sisihin dyan, yung nagbablog.
Oo, oo, oo.
Diba?
Mm-mm.
Kasi hindi man sana kami sasama dyan kung hindi siya nagsabi. Gusto ko lang mali sa pangalan ko.
Mm-mm.
Oo.
Dapat humarap din siya.
Oo, oo, oo. Kasi kumakalat din yung kayo sa social media, di ba?
Di ba? Oo. Pati, pati yung sa, sa pamilya ko, yung hiya na nga ako eh.
Mm-mm.
Di ba?
Mm-mm.
Dapat, ang sisihin dyan, yung kumukuha ng video.
Mm-mm, mm-mm.
Basta alam ko, kalbo yun eh. Tapos yung assistant niya, si Edgar.
Oo, oo, oo.
Dapat, dapat, dapat sisihin nila yung ano tao.
Mm-mm.
Kasi sa mga kasamahan ko dito, kinuha lang kami dito.
Mm-mm.
Eh yun nga eh, akala ko kasi kung ano, kung, kung, kung maganda, eh, hindi pala maganda.
Mm-mm.
Kaya nagtaka nga ako kung bakit ganun, na kumalat ka agad.
Mm-mm. Okay, okay.
Dapat hindi nila, ano, dapat linisin, kaya dapat humarap siya dito.
Mm-mm, mm-mm.
Para malinis ang pangalan namin lahat dito.
Oo. Ngayon lang to nangyari sa inyo na
First, for the first time sa buhay ko to na, na, na makita sa social media.
oo, dahil kumakalat nga kayo ngayon.
Nako. Pati yung pamilya ko to, nagagatagal sa akin.
Oo, oo, oo. Okay, sige. At least nalinis mo yung pangalan.
Oo.
Lilinisin natin yung pangalan no ngayon.
Sa lahat ng ano, sa lahat na nanonood ngayon, dapat huwag niyo husgahan yung tao na ano, binayaran lang kami.
Mm.
Dapat sisihin dyan yung kumuha sa amin ito ng video, pati yung si Edgar.
Oo.
Kaya ko naman ituro sila eh.
Oo.
Pero kung, kung alam ko lang na panir, panirampuri lang pala yun eh, ba't tatanggapin ko?
Oo. Correct.
Di ba? Ganun kadali lang yun eh.
So ibig Oo. So tinuro so tinuruan kayo kung ano sasabihin.
Linisin. Oo, tinuruan kami kung ano sasabihin. Dapat linisin din yung pangalan, pangalan namin. Hindi yung kami lang maglilinis.
Oo.
Dapat siya rin magsasalita.
Mm. Eh ngayon okay na yan, malilinis na rin yung pangalan nyo ngayon dito.
Oo. Sa lahat naman ng ano, sa lahat ng nagpupuso sa ano, social media, huwag kayo manirang puri sa akin kasi binayaran lang kami.
Mm. Okay, okay.
Boss, anong ano masasabi mo doon sa vlogger na nag-interview sa'yo kahapon?
Ganun kadali lang. Eh dapat humarap siya sa akin dito para malaman din niya.
Okay, okay.
Para makuyog siya dito sa mga tao dito ng ginawa niya. Ganun
Okay, okay.
Siguro wala, wala kayong mask, boss, para makita.
kadali lang yon. Hindi po kasi nagkata kasi yung pamilya ko eh.
Mm.
Kaya kaya ako lang magpakita.
Oo. Pero ikaw yung may balbas, di ba?
Oo, ako yun.
Kayo yung may balbas, oo.
Ako yun.
Yan, sige, sige.
Totoo. Tapos marami naman kami niya ano dito. Hindi lang ako.
Marami kayong nakuha. Ay, marami sila nakuha.
Sobrang dami. Binabayaran kami isang daan para magsalita. Eh, akala ko kasi yung malinis ang gawain, hindi pala.
Mhm.
Eh ngayon, kung, kung ano, masasabi ko sa vlogger, pati kasama si Edgar, pumarap siya sa akin dito para malinis ang pangalan ko.
Okay, sige.
Ganun lang.
Sige, sige, sige. Thank you, thank you, thank you.
Kasi, oh, panirang-puri pala yung ginagawa nila eh.
Okay po. Oo. Anong alias nyo? Ano pangalan?
Ah, ang, ang pangalan sa akin dito, Vegeta.
Vegeta.
Oo.
Okay. Si Vegeta, isa sa mga... Okay, okay.
Mm.
Thank you, thank you, Veg.
Sige.
Boss, ha? Boss, pa-confirm lang namin, ito ba yung lumapit sa inyo?
Oh, ayan, yan.
Para mag...
Para kinuha kami para magsalita.
Magkano ang binigay sa inyo nito, boss?
Sandaan lang yan, hayop na putang ina, makita, bugbugin ko pa yung hayop na yun eh.
Alam nyo na i-upload niya sa social media yung video na...
Tangina yan. Hindi, hindi, hindi namin alam. No comment na kami ano doon para, ano, hindi namin alam tayo na ganun pangyayari.
Anong sinabi niya sa inyo, boss?
Yun, sa, sasabihin lang namin kung, kung ano sinasabi niya. Hindi namin alam na panilang puri pala kay, kay pastor yun.
Mm.
Dapat kung, kung alam namin panilang puri, puta ba tatanggapin namin yun?
Mm.
Dapat, dapat kung mga ganyan, Bigyan proteksyon niyo yung mga tao pa- para para lumaban sa taong putang ina yung hayop na yan.
Pero, Pwede pa ka-describe sa amin kung ano yung suot niya nung araw na yon?
May nakalogo sa kanyang pulis.
Pulis, pulis daw siya.
Ah, ah, y- ano siya, yung nakalagay doon na ah, ano, team ah, ano, team police, tapos may ano siya, di logo ng police dito, dalawa, naka-white.
So, so, so ibig sabihin itong kalbong na to, nagpapakilala na pulis.
Oo. Team leader daw siya, team leader.
Mm.
Eh putang ina, kung makita ko dito, puta, bugbugin ko to ng hayop na yun eh. Panilang puri pa lang yung ginagawa niya. Kung alam namin, bakit, bakit papayag kami sa isang daan lang.
Mm.
Diba? Ang, ang, ang gusto lang namin namin, bigyan kami proteksyon ng mga tao para ma madiin ang hayop na yan.
Mm.
Yun ang gusto namin.
Mm. Ngayon na ngayon na ngayon na alam na ng taong bayan na sinuhulan lang pala kayo nito.
Para malinis ang pangalan namin.
Ano masasabi niyo ngayon sa taong bayan na galit na galit sa inyo?
Huwag, huwag, huwag kayo maniwala sa vlogger na yan. Putay ng vlogger na yan. Bago kayo maniwala sa vlogger na yan, kami tanongin nyo kung totoo ba sinasabi namin o hindi. Ipakita sa amin yung tao na para malaman niya kung anong, kung anong dinadaig namin sa hayop na yan. Baka dito ko pa siya mapatay hayop ng putang vlogger na yan. Papulis-pulis siya, putang ina niya. Pati pamilya namin na, na, na nasisira dahil sa kanya.
Anong masasabi mo sa mga pulis na meron pala silang ganitong kasama, kung totoo man na kasama ng mga pulis to?
Dapat sir, ano? Dapat ah, hinuhuli ganyan mga tao na nagpapanggap na pulis, na vlogger ng pulis. Eh, wala pala katotohanan na vlogger ng pulis na dapat hinuhuli yan.
Mm. Mm.
Para ano, handa naman kami mo mag, mag, magtistigo sa hayop na yun eh.
Mm.
Dapat hulihin nila yan. Hindi lang kami be- sampung tao dito o twenty katao dito na para binayaran kag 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 isang isang ulo.
So ibig sabihin marami pa kayo.
Marami pa kami.
Mm.
Sabi, sabi ni Vegeta, gusto lang nilang linawin talaga yung pangalan nila kasi nga parang nagamit lang ata kayo nung ah,
Oo, sir. Sabi, gulat nga lang ako, sir, eh. Sabi nga na, briefing kami, sir. Na, ganito yun, na briefing kami.
oh.
Ah, sabi nilang ganun, kunyari, taga-Tarlac ka, sabi sa akin ganun ha. Kunyari, bibigyan kayo ng dalawang libo, para sa akin yun ha. Tapos, kunyari, three hundred lang binigay sa'yo, kunyari nagalit ka. Tapos, ayun na acting, tapos binigyan kami tag isang daan. Acting lang yun, sir, acting.
Sino yung lumapit sa inyo, boss?
Ewan ko, sir, hindi sino yun, lalaki na yun.
Pwede pa describe yung mukha?
Kalbo.
Kalbo.
Hmm.
Mm.
Tapos ano siya, crime watch siya ng P N P.
Mm.
May naka, yung naka white t-shirt na may logo ng uh, P N P.
Kalbo.
Oo.
So anong anong unang anong unang pinagawa, boss?
Yun na yun, sir, na-binriefing muna kami.
Tapos oh. Sino nagbigay ng white t-shirt? Kasi naka-white t-shirt din kayo nun.
Yun, sir, galing yun, galing yun sa kanila, sir. Tapos isang, dalawang piraso na yun, sir, dalawang piraso.
Galing.
Ah, uh, salit-salitan lang kami. Pagkahubad, tapos salit na naman, bigay isang daan. Ganun lang.
Pero alam mo ba na i-upload sa social media yung
Hindi po. Sabi kasi kunya, kunyari, kunyari lang daw eh. Kunyari nga daw, sabi sa akin, briefing muna kami, kunyari. Taga-Tarlac ka, sabi sa akin, sige. Kunyari, ganito lang.
Ah, dalawang libo ang bigay, tapos three hundred lang yung bibigay ko sa inyo. Parang acting lang. Parang kunya-kunyarian lang.
Hmm.
Ah, ganun lang kadali. Oh, may isang daan agad kayo. Sampu kami.
Sampu kayo nun.
Oo.
Pwede pa ka, ano, pasabi lang sa camera, pa-describe lang yung mukha, tsaka yung ano, nung lumapit sa inyo.
Mm-hmm. Kalbo yun, sir. Kalbo yun yung kanina.
Kalbo.
Hmm.
Hmm. Tapos, ano, ano, magkano yung binigay sa inyo?
one hundred.
one hundred lang.
Eh bakit nyo naman tinanggap yung one hundred?
Eh, wala, sir eh. Ganun na naman daw, sir eh. Pang merienda, ganun lang.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, okay.
Parang naisip ko ba't nung huli, parang paninira ka ako yung sakban ah. Kaya humingi ako ng pasensya sa lahat, no, sa inyo.
Boss, ito ba yan, boss?
That's it. Yan yun. Oo.
Ay, humihingi kayo ng, humihingi kayo ng pasensya.
Oo. Kasi nabiktima na, huli, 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 huli ko na naisip, parang mali ako yun, parang paninong pagsisinungaling yun ah. Parang bandang huli, yun lang yun. Kaya isang daan na kami. Yan yung lalaki na yan.
Tsaka edited daw yung outcome.
Si Nino Barzaga.
Okay, okay, okay. Boss, ipapa-confirm lang namin yung mukha.
Hmm, sige boss, okay, okay.
Ah, ipapa-record lang namin.
Oo.
Para
Marami kami mga kasama dito. Ah, kilala ko rin yung mga kasama. Kayo na isa rin yan, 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 oh. Di ba, isang daan ka rin? Isang daan din sa'yo? Kaya kami kasama kami yan. Binigyan kami tayo isang daan. Parang pan, ano sa kanila, parang, pa, parang depensa nila yun eh.
ito, boss. Boss, itong mukha, boss, itong mukha na to, boss.
Yan, siya yun, siya yun.
Ito yung lumapit sa inyo.
Oo, oo, siya yun. Oo.
Ito yung, ano pangalan?
Hindi ko kilala yun. Dito lang namin nakita yan. Dito lang namin nakita yan.
Si?
Yung X-Men. Si Cap po yan. Si Cap. Yung sikat ngayon. Yan yung hindi ata nito alam yung mga... Namumura yan sa ano, sa social media ng mga politiko, kaya hinuli siya.
Boss.
Nakaraan.
Inyo, boss, paano yung pagkaka pagkaka-recruit sa inyo na magsalita? Magkano binigay sa inyo? Ha? Pangkain? Magkano? Isandaan? So paano yung ano, yung yung mga sinabi ninyo dun sa video? Ha? Tinuro lang sa inyo. Sino sino yung lumapit sa inyo? Ano pangalan nun? Alam mo? Vlogger din. Pero dito na kayo nakatira. Dito rin kayo tumatambay. Pero anong sabi sa inyo na ano, para magsalita daw dun sa video? Siya ang nagturo doon sa mga sinabi niyo dun sa video. Yung nagbayad sa inyo?
Oh, yan yun.
Oo.
Oh, yan yun.
Magkano binigay sa inyo?
Tandaan lang.
Isang daan?
Sir, pagkain lang naman binigay sa amin eh.
Pangkain?
Pagkain lang naman.
Wait lang, wait lang ha. Wait lang. Huwag mo muna kayo maingay. Ano yung sinabi ni ano, ano yung sinabi niya sa inyo?
Basta nakakalimutan naman sinabi. Sandal lang binigay sa amin. Pero pagkala naman binigay sa amin, walang iba sinabi. Yun lang naman eh.
Pero yung sinabi niyo dun, dun sa video, ano yon? Siya nagdikta.
O siya.
Hmm. Paano yun? Ano yun? Nakasulat or sinasabi lang?
Hindi, hindi nakasulat yun. Basta sila, sila lang bigay ng sandal. Hindi naman ako, hindi naman, hindi naman ako binigyan, marami lang naman kami, hindi naman ako eh. Hindi lang ako.
Yung, yung t-shirt na puti kasi naka-white din kayo, saan galing yun?
Sa kanya.
Sa kanya din.
Oo, sa kanya.
Ano yung suot ng araw? Ano yung suot niya nung araw na yun? Nakapulis na uniform siya?
Hindi, parang ano lang, naka-t-shirt lang. Parang t-shirt lang siya. Ganyan na. T-shirt lang siya.
Pero alam mo ba na in-upload niya sa social media yung mga sinabi niyo? Nagalit na galit na yung mga taong bayan kasi hindi totoo yung
Hindi naman, hindi naman siya, hindi naman inano, hindi naman siya, hindi naman inano eh.
So hindi niya sinabi na i-upload.
Hindi naman sinabi, hindi naman airport, hindi naman. Wala man siya sinasabi na galit na galit sa ano, wala man siya sinabi.
Pero alam niyo na ngayon na viral kayo ngayon sa social media dahil mas sa mga sinabi niyo na hindi totoo.
Hindi naman alam, hindi naman alam na, basta in-interview lang kami, yun naman sinabi sa amin, interview lang naman kami. Hindi naman alam na masama pala yung na, ano, sa social media, hindi namin alam yun.
Pero bakit niyo tinanggap yung one hundred?
Eh sabi niya, pangkailan daw. Yun lang naman, wala nang iba, yun lang. Yun lang. Tsaka, hindi naman alam na masama yung ginawa, hindi naman namin naman alam eh. Tsaka wala rin kami, wala rin kami alam. Basta tinawag lang kami para,
Okay, huwag niyo mag-alala boss kasi ito yung hahabulin ng batas ngayon.
uh,
Malinis kayo. Thank you, thank you.
So ayun at napanood at narinig natin ang mga testimonya ng mga ilan-ilan na umano ay binayaran ni Nino Barzaga para magbigay ng testimonya o mali o kasinungaling testimonya na sila ay mga binayaran para sumama sa pagrarally. Pero ngayon ay nagbigay sila ng kanilang mga testimonya na hindi totoo yon na mga membro sila doon dahil nakikita naman sa kanilang mga itsura na hindi sila membro ng uh, ni Pastor Quiboloy. At uh, yun nga, inamin nila na sila ay binayaran na ni ano ni Nino Barzaga. So hindi nga maganda yung mga gina- ganung ginagawa. So bahala na ang mga membro o ang S M N I kay Nino Barzaga kung anong gagawin nila dyan sa eksenang ginawa ni Nino Barzaga. So please, please naman kung bago kayo sa akin channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakita ang not- all notification bell para mag-update kayo sa anumang video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.